Kamusta po kayong lahat? Just a friendly reminder po para sa ating lahat. Kung may mga para sa mga mag-asawa dyan, so mahalin ninyo yung isa't isa. So alagaan ninyo yung isa't isa. Alalahanin ninyo yung mga promises ninyo, huwag niyong kalimutan yon nung araw. So, yan mga kapatid, so maraming mga bagay na maraming mga situation sa ating buhay na maaring maganda, maaring hindi. So ko lang paalala sa ating lahat na life is so short. So, padama ninyo sa inyong mga asawa yung inyong pag-aruga, yung inyong atensyon. Kasi hindi lahat ay para sa atin. Hindi lahat ay nga ba yun? Hindi lahat na experience nila yung mga ganong bagay. So kayo na nasa bahay lang, so make the most out of it. So enjoy nyo yung pagsasama. Bigyan nyo ng halaga yung inyong relationship. So, ganun lang mga kapatid. So, see you around. Thank you so much for watching.